Willie and Doc Liza. Uh, ang topic naman natin ngayong araw na ito ay mga check-up sa kababaihan. So ano ba yung mga gagawin nating check-up? Pero ito po ang datos, ano? Ang cancer sa suso, sa Pilipinas, ang, ang Pilipinas ang pinaka mataas na insidente ng breast cancer sa one hundred ninety-seven na bansa. So tatlo sa isang daang Pinay ay maaaring magkaroon ng cancer sa suso. Pagdating naman sa cervical cancer, labing dalawang Pinay ang namamatay sa cervical cancer kada araw. Um, so, ang screening o para malaman ng maaga ay napaka-importante para mabuhay tayo, humaba ang buhay at magamot ng maaga. Para early stage pa lang, may treatment na kayo. Ano yung mga pwede natin gawin para ma-detect natin agad ng maaga? Ang number one dyan, eh syempre yung self-breast examination o yung pag-test o pag-check sa sarili. Yung self-breast exam ginagawa pag kayo ay twenty anyos pataas. Okay? So, paano? Ah, titignan nyo muna yung anyo ng inyong suso. Yan, kailangan pantay. Ah, walang, ah, hindi malaki yung isa, hindi maliit yung isa. Tapos, titignan nyo kung merong mga lumalabas na likido dyan. Tapos, pupunta na tayo sa pagkakapa. Bakit tayo magkakapa? Para alam ninyo ano yung normal na hugis, ano yung normal kapa. Ibig sabihin, normal anatomy ng inyong suso. Kasi ang suso ng, ng kababaihan, sa ibabaw niyan ay fats. Tapos meron tayong mga kapang mga bilog-bilog. Ito yung uh, gumagawa ng gatas kapag uh, naging ina. Tapos meron tayong nipple or utong. So tinitignan na kung merong lalabas dyan. Yung balat, kung makinis o parang nagiging orange o nangungulubot, ayaw natin yan. So, ang pangalawa, di nabanggit natin. Ah, dito ha, magkakapa. Meron kasi mga nodes dyan o kulani. Hanggang dito sa ah, shoulder, kilikili, isasama yan sa pagkakapa.
Kilikili.
Bago kayo maligo, ah, nagkakapa sa kalagitnaan ng inyong dalawang menses. So, pwede nyong gawin kada kinse ng kada buwan kung ang menses ninyo ay A uno. So, self-breast exam para malaman kung o mahuli agad kung merong tutubong cancer. So, sana naman wala.
Ang pangalawang screening, eh syempre magpapa-examine tayo sa mga doktor, pupunta tayo kasi siya din yung magkakapa. Ah, titignan din niya yung anyo o appearance ng inyong breast. Ah, kung pantay ang laki, kung may likido, yung mga sinabi natin. Pangatlo, mammogram. Medyo may kamahalan lang ang mammogram. Pero kapag edad fifty, lalo na fifty to sixty-nine years old, kailangan tayo magpa-mammogram. Um, pwede once a year or every two years kung normal naman. Pero kung may binabantayan kayo, uh, or may lahi, nanay, kapatid, sister na nagkaroon ng uh, breast cancer, kailangan yearly yon. Mga lalaki, uh, hindi lang po babae ang nagkakaroon ng breast cancer, ang lalaki din. So sa kanila, kapa lang ang gagawin. Pero nabanggit nga natin, may self-breast exam, papa, uh, examine naman sa doktor, at pangatlo ay mammogram. Ano? Uh, ginagawa ito, ten to fifteen minutes, x-ray ng magkabilang suso. Konti lang po ang radiation nito. Konting-konti lang, kaya huwag kayong matatakot. Uh, pag medyo bata naman, sa edad singkwenta, meron din tayong tinatawag na breast ultrasound. So, ultrasound naman. Ito, mas non-invasive to, mas, mas hindi masakit. Uh, gumagamit lamang ng sounds o ultrasound. Uh, walang radiation, bagay sa mga fifty years old pababa. Para malaman din, kaya ginag- naggagawa ng ultrasound, kung yung nakapangbukol ay cyst o tubig lang yung loob, o kaya eh solid na, na tumor yung nandun. So masasabi kung benign o malignant yung hindi maganda. Ang isa pang test sa kababaihan ay yung tinatawag na pap smear. Yan. Sa pap smear, ah, kailan to ginagawa? Ganun din, parang self-breast examination, doon sa pagitan o kalagitnaan ng dalawang menses mo. So, doon ginagawa yon, ha? O dalawang linggo pagkatapos ng iyong menses. So, kumukuha ng sample at dadalhin sa laboratorio. Yan. At bago rin to, doktor po ang gumagawa nito. Isasabay na rin niya yung pelvic examination. So, doktor din po ang maggag-, mag-e-examine ng inyong, uh, reproductive system. So, pelvic exam ang gagawin. So, kakapain ng doktor uh, para malaman kung merong mga bukol dyan at para malaman yung, um, kung merong mga discharge or inflammation or pamamaga dito sa mga lugar na yan. So, pap smear, um, kailan ginagawa? Pag naging sexually active na ang isang babae.
Uh, so, kung may asawa, mag- maganda magpapapap smear tayo. Uh, kung pwede sana, yearly din. Yung iba, nahihingian ng transvaginal ultrasound. Kung maririnig yun ako, ano ba yun? Uh, transvaginal ultrasound. Ang purpose naman nito, eh, makikita mo yung, yung ovaryo, yung fallopian tube, yung bahay bata. Yan. So, ginagawa ito kung may problema sa regla or bleeding, sa mga hindi magkaanak, or pwede i-monitor ang paglabas ng itlog sa mga hindi nagkakaanak, at sa pagkakaroon ng mga ectopic pregnancy o kung nagkaroon ng pregnancy dito sa fallopian tube, hindi doon sa loob ng bahay bata. Anong preparasyon? Iinom lang ng tubig, uh, tatlo hanggang apat na baso bago ang test para puno yung pantog. Kasi pag puno yung pantog nyo, mas nakikita itong lahat ng organo na ito. Bahay bata, ovary. So kita, mas mabilis makikita nung gumagawa nung transvaginal ultrasound. Maganda dito, walang sakit, walang radiation. Tapos sa ating mga kababaihan, ano, siyempre gusto ko mahaba ang buhay nyo. Ah, ginawa natin ito para ipaalala sa inyo na dapat eh, bantayan din natin. Bantayan natin ang ating mga sarili. Sa bahay, ano pang pwede natin gawin? I-monitor nyo lang yung blood pressure nyo. Kung meron kayong kapitbahay or anak marunong magkuha ng blood pressure, pa-blood pressure tayo. Tapos, magtanong-tanong na rin tayo sa mga laboratory, sa hospital, or meron pong home service kung pwede, magpa-blood test tayo. Basic check-up, ito po, C B C, para malaman ng dugo, sugar o F B S, kidney o creatinine, cholesterol, S G P T, S G O T para kung may problema sa liver or atay, uric acid, isama na rin po ang urinalysis. So, pwede niyo pong itanong magkano, ano ang preparasyon, baka may package sa mga ospital, meron po silang mga package, ibig sabihin mas makakamura kayo. At kapag napagawa niyo na lahat to, lagi kong sinasabi, gawa po ng folder para hindi mawala. Kasi po, mahal ang binayad ninyo sa lahat ng test na sinabi ko at kailangan to ng mga doktor, ilalagay po dito lahat ng resulta. Yan. Tapos kailangan may listahan din tayo ng blood pressure. Kasi kailangan yan. Gawa, ilagay natin petsa, oras, at presyon na nakuha. So, sana po uh, sa ating mga kababaihan, nanay, kapatid, magulang, gawin po natin ito kasi makakasalba po ito ng buhay. So, gusto ko mahaba ang inyong buhay at maging productive tayo sa ating uh, bansa.